Nanawagan ng Labor Department sa mga kumpanya na kailangan ng ligtas na workplace ng mga empleyado. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and Shine, Kenneth.
Kasunod ng nangyaring aksidente sa Quezon City Hall kamakailan kung saan nasawi ang isang construction worker at ikinasugat ng tatlong iba pa, agad nakipag-ugnayan sa QCLGU ang Occupational Safety and Health Center ng Labor Department.
Kung may nakikitang mga violations, kaya nangyari po ito, ay magbibigay po ng findings doon po at ito na po ang proseso na gagawin ng National Capital Region following the accident investigation.
Kasunod nito, muling nagpaalala ang DOLE sa lahat ng workplace na ipatupad ang General Labor at Occupational Safety and Health Standards. Katunayan, tuloy ang pagbabantay ng kanilang mga regional office sa mga workplace upang masigurong nasusunod ang mga panuntunan sa mga lugar ng paggawa.
Ang mga regional offices po ng DOLE, sila po ang nagmo-monitor at nag-i-inspect ng mga workplaces at yung tinitingnan po nila yung compliance to general labor standards and the occupational safety and health standards. Patuloy naman po yun. At yan po ay isang mandato na talagang tinutugunan po ng DOLE at ang regional offices po.
Ayon sa DOLE, dapat tiyakin ng bawat establishmento na may safety officers silang nagpapatupad ng mga programa ng kaligtasan para sa mga empleyado. Bagaman may naitatalang mga establishmento ang DOLE na hindi sumusunod sa safety and health standards, tiniyak naman ng ahensya na umaagapay sila sa pagbibigay ng technical assistance, tulad ng training para sa magiging safety officers sakaling wala pa nito ang micro-establishments.
Kung meron hong mga complaints, pumunta lang po sa the nearest regional field office or may district office pa po of the DOLE para ihain po ang kanilang mga complaint. Tatanggapin naman po yan ng DOLE at ibibigay po nila yung mga dapat na proseso na nasusunod na gagawin po ng itong mga complaints.
Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.